Isang magandang araw po sa lahat at narito po tayo sa panghuling video lesson para sa unang markahan sa Filipino 9. At ating pagtalakay ay may kinalaman sa dula. Ayon kay Aristotle, ang dula ay isang masining at makaagham na panggagaya sa kalikasan ng buhay. Ito'y kinatha at itinatanghal upang magsilbing salamin ng buhay sa wika, sa kilos at sa damdamin. Bilang sining, may layunin itong makaaliw, makapagturo o makapagbigay ng mensahe, makaantig ng damdamin o makapukaw ng isip. Sa madaling sabi, sa pamamagitan ng dula, inilalarawan nito kung ano po ang sitwasyon sa buhay. Tara at ating talakayin ito. Ang dula ay isang uri ng panitikan na nahati sa ilang yugto na maraming tagpo. Layunin nitong itanghal ang mga tagpo sa isang tanghalan o entablado. Ito ay isang uri ng panitikang itinatanghal sa tanghalan. Maunawaan at matututuhan ng isang manunuri ng panitikan ang ukol sa isang dula sa pamamagitan ng ano? Siyempre, sa pamamagitan ng panunood. Lahat ng itinatanghal na dula ay naaayon sa isang nakasulat na dula na tinatawag na script na siyang pinakakaluluwa nito. Ang tagpo ay ang paglabas-masok sa tanghalan ng mga tauhan. Ang dula ay mayroon ding sangkap. Ito ay simula, gitna at wakas. Sa simula, maipakikita ang tauhan, tagpuan at sulyap sa suliranin. Sa gitna naman, matatagpuan ang saglit na kasiglahan, tunggalian at kasukdulan. At sa wakas naman, kakalasan at kalutasan. Kaya narito po ang mga sumusunod na sangkap ng dula na inyo pong pwedeng mapag-aralan at pagbulay-bulayan. Ang tauhan ang siyang nagbibigay buhay sa isang dula. Ang tagpuan ay ang panahon at oras kung saan naganap ang mga pangyayaring isinasaad sa isang dula. Ang suliranin naman, maaaring mabatid ito sa simula o sa kalagitnaan ng dula.
na nagsasadya sa mga pangyayari. Maaaring magkaroon ng higit sa isang suliranin ang isang dula. Ang saglit na kasiglahan naman ay ang saglit na paglayo o pagtakas ng mga tauhan sa suliraning ikinakaharap. Ang tunggalian naman ay maaaring sa pagitan ng mga tauhan, tauhan laban sa kanyang paligid, at tauhan laban sa sarili. Maaaring magkaroon ng higit sa isang tunggalian ang isang dula. Ang kasukdulan ang pinakamatindi o pinakamabugso ang damdamin ng tunggalian. Pagkakakalasan naman ang susunod, kakalasan po yan ha, hindi po kalakasan. Dito unti-unting natutukoy ang kalutasan sa suliranin ng tunggalian sa dula. At panghuli ay ang kalutasan o wakas na siyang nagtatapos at nagbibigay ng kalutasan o kalutasan kumbaga sa mga suliranin at tunggalian sa dula. Ano naman ang elemento nito? Una ay ang script na siyang pinakakaluluwa ng dula. Aktor, gumaganap at nagsasabuhay ng mga tauhan sa script. Tanghalan, lugar o pook na pinagpasyahang pagtanghalan ng isang dula. Tagadirehe o direktor, ang siyang nagbibigay kahulugan o nagpapakahulugan sa isang script. Ang pagganap ng isang aktor ay dumedepende sa interpretasyon ng direktor nito. At syempre, hindi po mawawala ang mga manonood. Sila ang nagsisilbing inspirasyon ng mga aktor sa pagtatanghal. Ang kanilang mga ekspresyon ang lalong nagpapabuhay sa pagganap ng mga aktor. Natapos na po tayo sa elemento at sangkap ng dula. Alam nyo kasi kapag ka nagpapahayag po kung ano yung totoo o ano man yan, meron ding mga ekspresyon na dapat po nating mapag-usapan. Bilang isang mamamayan, bahagi ng ating buhay na makarinig o makakuha ng impormasyon at kaalaman sa ating paligid. Marapat lamang para sa atin na maging maingat sa pagpilit pagtanggap ng mga bagay na ating pinaniniwalaan o paniniwalaan kumbaga. Kinakailangang dumaan sa masusing pagbeberipika at validasyon o validation ang isang impormasyon upang malaman natin kung ito ba'y totoo o hindi. Ang mga makatotohanang pahayag ay nangangailangan ng siyentipikong batayan, katulad ng agham o siyensya. Ito'y kinapapalooban ng mga pansuportang datos, pag-aaral, pananaliksik, at mga patunay kung ito ay mabisa para sa lahat. Siya nga pala, bagamat totoo, na matatagpuan sa agham ang iba pang mga batayan, hindi lang po agham ang nag-iisa na pwede nating pagbatayan ng katotohanan. Kailangan maging tumpak o wasto ang mga pahayag sa salita o ang ibig ko sabihin, pahayag, salita, at gramatikang gagamitin sa pagpapahayag. At narito po pala yung mga halimbawa ng mga pananalita o kataga o mga sugnay na gagamitin sa pagpapahayag ng katotohanan. Narito po mga sumusunod. Batay sa pag-aaral, totoong, mula sa mga datos na aking nakalap, talagang, ang mga patunay na aking nakalap ay tunay na. Ayon sa mga dalubhasa, napatunayan na, napatunayang mabisa ang, at iba pa. Kaya nga pagdating po sa pagpapahayag ng mga pananaliksik, napakahalaga po na mayroon po itong mga batayan o pwede natin sabihin ebidensya. May kinalaman dito. Diyan po nagtatapos ang unang markahan para sa Filipino 9. Nawa ay mayroon po kayong natututunan para sa paksang ito. At bilang pagtatapos sa unang markahan, atin po nawang i-review ang mga paksa na ating tinalakay. Nawa ay meron po kayong natutunan para sa paksang ito. Kaya maraming salamat po sa inyo pong pakikinig at magkita-kits po tayo sa susunod na video lesson.